Cancer, alamin natin ang ganap sa inyo sa buwan ng November. Ito ay one month reading. Guys, ito ay general reading, hindi po ito personal reading. Umpisa na po natin. Ganap po sa mga Cancer sa buwan ng November. Ganap po kay Cancer sa buwan ng November. Cancer, may taong magta-travel dito sa buwan ng November at sa kanyang pag-travel mukhang magkakapera siya. Pwedeng ikaw, Cancer, ang tinutukoy o itong Libra, Aquarius o Gemini na ito. Pwedeng yung pera ay galing sa negosyo niya, o galing sa sahod niya, o galing sa sideline, pwedeng galing sa kamag-anak niya, o galing sa asawa niya, o kung saan pa yung galing yung pera. Ah, kung may negosyo, may paglago sa negosyo niya. Ayan, sa buwan ng November. Kumbaga, yung taong ito kapag nagka-problema, may susuporta sa kanya, no? Lalo sa pera. Ang iba sa inyo, Cancer, ay magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement sa buwan ng November. Ayan. At may tao dito, Cancer, pwedeng ikaw, kung di man ikaw, pwedeng isang Scorpio o Pisces ang nagbabalak mag-apply ng trabaho. O kung sino pa itong nagbabalak mag-apply ng trabaho sa buwan ng November. Kung may trabaho na siya, nagbabalak itong mag-resign sa trabaho niya kasi nga mag-a-apply din ng trabaho. Yun, wag daw magba-, wag daw basta-basta mag-resign hanggat hindi natatanggap sa ina-applyan niyang bagong trabaho. At sa kanya pag-apply, meron daw siyang makikilala na pwede niya maging karelasyon o sa kanya pag-travel, makilala niya yun. Ingat nga lang, ano, pinag-iingat siya sa kanyang pag-travel, pagbiyahe, o sa pag-apply niya kasi may misfortune, pwede siyang malasin. Uh, ingat din daw sa aksidente, ayan, Cancer, kung ikaw yan.
Kung meron ka negosyo, ingatan mong mabankrupt sa buwan ng November. Misfortune kasi. <clears throat> Ayan, may pag-travel ang iba sa inyo, Cancer, ah. Maaaring ang dahilan ng pag-travel nyo ay mag-apply kayo ng trabaho. Yung nga lang, ingat daw sa pagbiyahe nyo. Pwede rin naman, pwede rin naman na kayo daw ay, ayan, kasi kamalasan yan eh. Ace of Spades, Cancer. Ayan ang ganap sa inyo, Cancer, sa buwan ng October. Ito ay first part ng buwan ng November. October. November po tayo, ah. Nabanggit ko na naman si October eh. Alamin pa natin ganap sa inyo, Cancer. Ganap kay Cancer sa buwan ng November. Nagugulo naman yung utak ko kasi maingay yung paligid ko. Na yung attention ko, yun dapat yung utak ko nandito sa mga binabasa ko. Nalipad tuloy yung utak ko na napupunta sa paligid. Cancer, mukhang magkakaproblema ka sa ano, sa buwan ng November. Ito yung problema sa bahay nyo, sa pamilya nyo. Pwede magkaroon ka nga daw ng problema sa bahay nyo. Ibig sabihin, pwedeng may masira sa, sa loob ng bahay nyo, Cancer. Problema rin sa pamilya mo. Gastusin din, araw-araw, bilihin. Ang maaaring problemahin mo, Cancer, sa buwan ng November, apektado ka, kailangan mo rito ng suporta. Mukhang buntis ka rin, ano, Cancer? Pero kung hindi ka yung buntis, pwedeng asawa mo buntis, kung lalaki kang Cancer. O member ng pamilya mo buntis, o kamag-anak mo, basta may buntis dito. Pwede manganak na sa buwan ng November, o buntis ka palang, Cancer. May pag-travel ang iba sa inyo, no? Puro travel ito. Ang iba sa inyo, Cancer, kaya kayo ay magta-travel. Pwede rin, baka hindi kayo mag-travel dito kasi may Libra, Aquarius o Gemini. Tumapat sa kanya, ano? Pwede yung mag-travel, pwede papunta sa'yo, Cancer. O ikaw yung pumunta sa kanya.
Pwede rin naman ang dahilan ng pag-travel ay mag-a-apply nga ng trabaho o magtatayo ng business sa pag-travel, mag, uh, o lilipat ng bahay, o nakabili ng bagong bahay o bibili ng bahay sa buwan ng November. Cancer, pwede ikaw o itong Libra, Aquarius, Gemini ah, ang magta-travel ah. Ako na pang dahilan ng pag-travel. Ayan, may pag-travel. Kung utang sa loan, ma-approve yung loan. Cancer sa buwan ng November. Ang iba rin na dahilan ng pag-travel ay dahil sa bagong business deal o maaaring nakabili ng bagong bahay o lilipat ng bahay. Cancer. May pagbabagong mangyayari sa inyo, pwede masama o mabuti. Pwede rin na kayo ay makaisip dito ng pagkakitaan. Pwedeng maisipan nyo magtayo ng business sa buwan ng November. O mag-apply nga ng trabaho. O mag-sideline. Uh, sumali sa mga uh, ano, mga invest, tumaya sa lotto games, patungkol sa kaperahan na naisip nyo rito para magkapera kayo. Kung may pera kayo, iniisip nyo kung paano nyo palaguin yung pera nyo sa buwan ng November, Cancer. Meron ka raw ano, malalamang masamang balita, Cancer, na ipag-aalala mo. Pwedeng meron kang mabalitaan na may taong manloloko dito. May panloloko rito, may manloloko. Ayan, kung hindi ikaw yung manloloko dito, ikaw yung maloko dito, ingat sa manloloko. Pwede yung panloloko ang gagawin ay patungkol sa pera o patungkol sa pag-ibig. Ano mang klaseng panloloko yung gagawin, ingat sa manloloko, Cancer. Kung hindi naman ikaw yan. Pwede rin naman kasi ikaw yan, Cancer, yung manloko dito. Ayan, yan po ganap sa inyo. Huwag tayo manloko, ano? Kasi may kapalit yung panloloko. Alamin pa natin ganap sa inyo. Ano pa ganap sa mga Cancer sa buwan ng November? Pasensya na kayo guys, maingay ang aking background. Hindi ko po yan sila makokontrol. Hindi ko hawak ang mga bibig nila. <laughs> Tayo na lang mag-adjust.
Cancer, ano, may tao dito yung may kahirapang pinagdadaanan. Pwede nangyayari na o mangyayari pa lang sa buwan ng November. Meron siyang kahirapang pagdadaanan, ano. Pwede ikaw ang tinutukoy, Cancer, o itong Capricorn, Virgo o Taurus ang tinutukoy. Lahat ng kasarian. Pwede siya ay isang babae, lala-, lalaki, o maaaring siya ay bakla o tomboy. Bata sa'yo ito, Cancer. Ayan, bata sa'yo. Pwedeng anak mo, kapatid mo na bata sa'yo, kung sino pa yan, Cancer, sa buhay mo. Meron daw siyang kahirapang pinagdadaanan o pagdadaanan pa lang sa buwan ng November. Pero kung nangyayari na, maaaring makaalis na siya sa kahirapan na yan sa buwan ng November. O malapit nang, malapit na siya makaalis sa kahirapan na yan. Pwede yung kahirapan ay kahirapan sa pamilya, kahirapan sa love life, kahirapan sa pera, kahirapan sa buhay, o baka may nagpapahirap sa kanya, baka naman buntis, nahirapan na, o may sakit kaya nahirapan. Basta meron daw siyang kahirapan, pinagdadaanan dito kung nangyayari na. Kung hindi pa nangyayari yan, sa buwan nga ng November, meron daw siyang kahirapang pagdadaanan. Pwede rin naman na ikaw yun ang may, ikaw yung may kahirapang pinagdadaanan sa isang Capricorn, Virgo, Taurus. Nahirapan ka sa kanya, Cancer. May tao dito, Cancer, ang makakatanggap ng pera. Pwedeng ikaw ang makatanggap ng pera, kung hindi man, isang Capricorn, Virgo, Taurus ang maaaring makatanggap ng pera. Alin man sa yung dalawa ay makatanggap at yung isa ay magbibigay. Sa buwan ng November, ano? Oo. Kung may negosyo, may pag-unlad. Maaari din daw na yumaman, ano? Kung sino man itong tinutukoy dito, pwede ikaw nga o Capricorn, Virgo, Taurus, babae. O baka siya talaga ay mayaman, ano? O, may kaya. Ingat lang kasi may magta-travel dito. At sa pag-travel nyo, baka may taong ano. Hindi ko alam kung sino magta-travel, ano. Pwede ikaw. Kung hindi mo ikaw, ikaw yung mag-travel, may taong magta-travel dito sa buwan ng November. Yung nga lang may ano eh, may inggit, may hadlang. Ingat sa taong hadlang, Cancer.
May inggit. May naiinggit sa'yo o kung hindi man ikaw yan, may naiinggit sa isang Capricorn, Virgo, Taurus, babae. At maaaring hadlangan niya. Hadlangan ng taong inggit na ito. Cancer. Ingat sa taong inggit, ano. Kung ikaw yung tinutukoy na ano rito na kinaiinggitan. Ikaw daw ay matitempt gumawa ng masama sa iba o gumawa ng mabuti. Ingat ka kasi may manloloko, baka maloko ka. Sa binabalak mong yan, Cancer. Matitempt ka raw eh. Siguro iba sa inyo matitempt mag-invest. Ingat sa manloloko, may manloloko dito. At mukhang magkakaproblema sa pera, Cancer. Pwede rin, baka ikaw yung tinutukoy na matempt manloko dito, Cancer, sa buwan ng November. At magkakaroon ng away sa pera. Oh. Maaaring may stress ka, Cancer, ano, sa buwan ng November. Kung may stress ka, ingat, ah, ingat ka. Kung may stress ka, magpatingin sa doktor. Kung lumalabas ka naman daw sa gabi, Cancer, ingat ka raw sa paglabas-labas mo sa gabi para makaiwas ka sa pwede mangyari sa inyo. Gabi o madaling araw, lalo sa madaling araw, di ba? Nakakatakot maglakad-lakad sa kalsada madaling araw. Mukhang yun yung kahirapang pagdadaanan, ano? Kasi mukhang nanloko eh, nanloko. Pwede ikaw yung nanloko o ikaw yung naloko dito. Mukhang sa pera. Oo, away sa pera. Pero kung magka-problema, mag-, magka-problema sa pera, kung sino man itong magkakaproblema sa pera, may tao nakasuporta lang sa kanya. Pwede ikaw yung magka-problema sa pera o kung hindi man ikaw, pwedeng kilala mo kung sino man yan. Ace of Hearts, may tao dito yung Capricorn, Virgo, Taurus. Dalawa kasi itong Capricorn, Virgo, Taurus dito. Isa may edad na, isa bata pa. Mayroon itong Scorpio, Pisces o Cancer, lalaki. May ano dito, may taong magkakaproblema sa pamilya niya, sa love life, o baka may gulong kaka-, kinakasangkutan o kakasangkutan sa buwan ng November. Ayan, ingat sa pag-travel, ano. Oo, may mag-travel dito sa buwan ng November. Cancer. Pwede ikaw o kung hindi man ikaw, merong ganyan. Pwede, nakilala mo, pwede member ng pamilya mo, kamag-anak mo, o kung sino pa yan.
May manloloko nga dito. Baka maloko sa pera. At magkakaroon ng away sa pera. Pero mukhang masosolve din yung away sa pera. Ayan, Cancer. Ayan guys, ang ganap sa inyo sa buwan ng November. Maraming salamat po sa mga nag-like at nag-comment. At sa mga nag-subscribe, maraming salamat po. Salamat din po sa mga bumabalik guys. Salamat po.